Di kamatik check pag ganyan, di tingin agad.
Sunod lang.
Magandang tanghali po sa lahat. Kararating lang po namin galing sa Pangasinan. At bago po sila pupunta sila Madam doon kay Tatay Ronnie ay mag-lunch po muna kami. Ito po yung dadalhin nila mamaya, mga pintura. Magpintura sila ngayong araw. Kailang parang uulan. At ito yung aming baon.
Hello, magandang tanghali po sa ating lahat. Kain tayo kasi hindi na namin kaya. No, talaga nagutom na, low carb pa tayo, no, kaya one day, one meal a day. So kain tayo mga kabayan.
Ito yung kakainin niya Madam, itlog, pipino at manok. At ito yung okra at talong.
No rice.
No rice po si Madam ngayon, low carb po siya. Gusto niyang gusto niyang magpapayat.
No rice! Good morning mga ka-M J! Kain po tayo.
Kain po. Na
Healthy ang ating ulam ngayon.
Kung maikain.
Nilagang talong lang, tapos okra. Ha?
Wala, may ano. May antay nila yung may signal. I feel busog.
Ayun, konti lang.
yan, itlog lang yung kakainin niya Madam at chicken.
Wala tong separate na suka, no? Ito. Saan to? Suka?
Sa pipino.
Dito to.
Magpipintura na sila ngayong araw kaya abangan niyo po, malapit na yung matapos ang bahay ni Tatay Ronnie.
Mm.
Kain, sarap po.
Mm.
Ang dami nilang papaya dito. Oh. Bibili sana kami doon, kailang may buyer na.
Apat ito ganun.
Cute but yummy.
Abangan nyo ang pagpayat ni Madam.
Wala nang pag-asa.
Kung
Kaya lagi kayong manood sa aking channel para masubaybayan nyo ang pagpayat ni Madam. <laughs>
Wala nang pag-asa, papaya tayo. Mabawasan lang ng konti.
Bali, nagda-diet po sila guys. Ito nag-diet, nabawasan ng tatlong kilo. Napangitan dahil <laughs> parang may sakit, pumayat. <laughs> Gusto na namang tumaba. Eh, si Madam naman, gustong pumayat. Tingnan natin kung epekta, ano ba, effective ba.
effective. So, ito. Simpleng ulam natin.
Mm.
Mm, okra. Ang sayang, no? Ang tuyo.
Ang kinakain nila Madam, ano lang, panay ano, low carbs.
Low carb daw. Anong low carb?
<laughs> Daming alam.
Low carbohydrate.
Low carb.
Tapos yung itlog nila, tig tatlo-tatlo. Tapos pipino. Grabe.
Tapos ayaw magkanin.
Ayaw magkanin.
Hmm. Tignan mo nakaraan. Hindi nagkanin sa Madam Lorry.
Mm.
Sa kubo ng Tatay Ronnie humiga.
Mm. Nahilo.
Nahilo.
Iyan ay.
Hirap talaga pag nag-diet.
Magbukas sa pipino ah.
Tangi ah. Hindi ako diet pero titikman ko. Tingnan mo.
Nag-ulam po ba kayo dito, Ten? Mga ka-M J, nag-ulam ba din kayo nitong ganyan lang, talong lang. Tapos okra.
Masarap nga sa may tuyo eh.
Ito may tuyo.
Tuyo. Dilis, ayun no.
Ba't di ka kumain ng manok, boy?
Mas gusto ko yung ano, gulay.
Gulay.
Kasi pag nakakasawa na pag ano, nasa biyahe, nag-drive-thru, panay Jollibee.
Hmm. Panay.
Kaya mas gusto ko yung ano, gulay.
Panay manok, no? Ayan, may box, may lamang ano po yan. Ulam namin, manok.
Kahapon nagdala tayo kay Tatay Ronnie, tapos pati dun sa kabilang bundok. Yun po yung itlog nila oh, mga ka-M J. Naka-stock po yung itlog nila kasi panay laga. Hindi nga kumaka-, nakaseparate yung itlog nila.
Nakaseparate?
Hindi nga kumakain ng rice.
Hmm.
Kaya pala pumayat na.
Yes.
Saan banda?
Ang bewang ko na thirty-six, ngayon twenty-four na. Nagmamadali kami, nagmamadali sa kain kasi oh.
Namingit ng avocado.
Ah, uh,
Nangiwit. Nungkit, nanungkit pala.
Hmm. Malamig ito avocado?
Nanungkit ng avocado.
<laughs>
Namingwit ng avocado.
baka maabutan tayo ng ulan.
Kahit talbos na ng kamote ko, sarap. Ulam.
Mga kababayan, sa wakas, ilang araw na lang po ay matatapos na dito sa bahay ni Tatay Ronnie sa wakas. Ay, napatayuan din natin ang bahay. Grabe yung hirap sa team kapentero, pero ngayon, tanggal ang pagod.
Masaya.
Dahil nakita na natin kung gaano kasaya si Tatay Ronnie, mga kabayan.
Happy?
Abangan nyo po yung kay
Pa pagsasalita ni Tatay Ronnie. <laughs>
Kuya Uming.
Ay, mag-start na si Tatay, Tatay Umi. <laughs>
Grabe yung binablog namin mga ka-M J. Halos hindi magsasalita.
Ano mga vlog mo di magsasalita?
Pati may-ari.
Mga binablog mo di magsasalita.
Mm. Sunod-sunod ngayon pabahay, hindi magsasalita.
Pati ang driver.
Pero, nakakatawa madam ah.
<laughs>
Si Tatay Ronnie, kahit paano, naging makwento, ano na siya, kahit paano nagsasalita siya mga ka-M J. Di ba nakaraan? Kumanta pa nga.
Hmm.
Kaya lang, mga ilang words na naintindihan ko doon Tagalog. Yabang-yabang mo, ganun, ganun. Wala na pag-asa, ganun, ganun yung kanta niya.
Naku, mambo na.